Wala namang specific time or minutes kung gaano katagal dapat i-warm up ang ating sasakyan. Pero pwede tayong mag-base dun sa mga nakikita natin sa ating instrument panel. Like for example, yung sasakyan ninyo, from cold start, meron siyang umiilaw na green or blue temperature sign. So hanggat nakailaw yon, means wala pa siya sa kanyang operating temperature. Or from cold start, mapapansin ninyo, mas mataas yung RPM niya. Normally, nasa 1,000 RPM. Then after mga 5 minutes, bababa na yan to 700 to 800 RPM, means mainit na yung ating makina. So ano ba yung benefits? Bakit kailangan i-warm up yung ating sasakyan? Isa sa pinaka-benefits niyan is mas magtatagal yung ating makina kasi mas mapupuli lubricate yung mga component natin sa loob ng ating engine. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may nareceive akong question, ilang minuto daw ba dapat i-warm up ang ating sasakyan? Actually, from pag na-start na natin yung sasakyan natin, pwede na natin patakbuhin yan. Kasi sayang nga naman sa gas, di ba? Pero there's a reminders, no? Pwede na natin patakbuhin, yes. Pero ang pinaka-idea dito, pag pinaandar natin, eh wala munang hard acceleration, wala munang birit, o wala munang harabas na gamit. Kumbaga, hayaan muna natin siya mag-roll. Okay? Hanggang sa, halimbawa, kung meron man yan ng temperature sign dyan, hanggat merong ilaw yon, eh wag nyo munang ibibirit kasi wala pa siya doon sa kanyang operating temperature. Let it roll. O, halimbawa, kung automatic man yung sasakyan ninyo, di ba? Pe-press nyo yung brake pedal, ilalagay nyo siya sa drive, then pag tinanggal nyo yung paa nyo sa brake pedal, eh aabante naman yung sasakyan nyo, di ba? So maybe kung ano, nakalabas na kayo subdivision, tsaka mawawala yung temperature sign. So yun, pag nakalabas na kayo, na wala na yung temperature sign, doon nyo na pwedeng gamitin on your normal way. Ano, kung harabas man kayo, madiin man kayo umapak sa gas, okay na, wala na kayong magiging problema. So yun nga, ano ba yung benefits, no? Ang pinaka-idea kasi dito, yung oil natin, ano, kailangan makuha niya yung kanyang operating temperature. So anong benefits nun pag nakuha niya yung operating temperature niya? Syempre, mas maganda yung flow niya sa loob ng ating engine. Then mas tama yung lapot niya and labnaw. So ang mangyayari, mas less yung friction ng mga component natin. So yun yung magpapatagal sa ating makina. Kasi halimbawa, scenario na lang, ini-start mo, binirit mo agad. So mapapansin nyo, wala pa dun siya sa tamang operating temperature. So anong mangyayari? Mas mataas yung kaskasan ng mga parts natin. So pag mataas yung kaskasan, syempre mas mataas yung wear and tear. Pwedeng hindi magtagal ang inyong sasakyan. Kaya nga ako, ina-advise ko sa very, very first day na in-own nyo yung isang sasakyan, simulan nyo na yung pag-aalaga. At isa sa mga way dyan is yung pagwa-warm up ng ating makina. So yun mga paps, no, sana nagkaroon kayo ng konting idea with regards warm up, kung ilang minuto. Pwede nyo itakbo, yes.
Pero as much as possible, bago nyo ibirit, hintayin nyo munang bumaba yung RPM or mawala muna yung temperature na sign na cold bago nyo ibirit. So kung nagustuhan nyo yung video, paki-like at you can share this video especially sa mga new car owner or new driver na nag-aaral pa lang mag-drive ng kotse. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.